Malaking problema ito sa Lakers na walan pa sila ng sentro. Dwight Howard naman nagkaroon ba ng pag-asa? Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Matapos nga lang po ang game ng Lakers sa Indiana Pacers, may isa na naman nga pong balita ang gumulat dito sa N B A. Dahil ang Dalton Knecht to Mark Williams trade ay hindi na matutuloy dahil sa isang rason. Noong nakakaraang araw nga lang po mga idol ay nakuha ng Lakers sa trade si Mark Williams, kapalit sina Dalton Knecht, Cam Reddish at mga draft picks. Ngunit kanina nga lang po ay kinancel na ito ng Lakers. Ayon nga po sa isang source mga idol, kaya ito kinancel ni Rob Pelinka ay dahil hindi nga po ito nakapasa sa ginawang physical test ng Lakers. Nakitaan nga daw po ito ng maraming issue. Kaya naman nakapagdesisyon na nga po ang Lakers na i-cancel na lang ito dahil hindi nga daw po nila nakikita na magiging healthy ito bilang kanilang starting center sa mga susunod pa na taon. Sayang nga lang po at kumpleto na sana ang Lakers team na ito para maipag-compete sa championship ngayong taon. Meron na nga po sana silang ipangtatapat sa mga malalakas na big man dito sa West, katulad nila Anthony Davis, Nikola Jokic, Domantas Sabonis at madami pang iba. Sa ngayon nga po ang tanging pag-asa na lang ng Lakers para makakuha ng big man ay kumuha sila sa buyout market. Madami naman pong available na big man dito, ngunit hindi nga lang po kasing galing maglaro ni Mark Williams. Madami nga po sa mga Lakers fans ang nagsasabi na sana ay si Dwight Howard na nga lang daw po ang kunin ng Lakers, dahil kayang-kaya nga po ni Dwight Howard na bantayan ang katulad ni Jokic. Ang malaking tanong nga lang po dyan mga idol ay kung willing ba ang Lakers na kunin ang isang thirty-nine years old na sentro. Kung kayo ang tatanungin mga idol, sinong sentro ang gusto nyong makuha ng Lakers sa buyout market? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Pacers. Hindi nga po maglalaro si Luka at L B J sa game na ito. Sa Pacers naman po ay wala din si Myles Turner. Sa first half nga po ng laban na ito ay kontrolado nga po ng Lakers ang laro dahil tinambakan lang naman nila ang Pacers ng twenty plus points. Pero pagpasok nga po ng third quarter ay dito na nga po bumawi ang Pacers at naibaba nila sa single digit ang kalamangan ng Lakers.
Don't try to apprehend him.
Pero na-maintain nga po ng L A Lakers ang kanilang kalamangan. Kaya naman sa huli ay nakuha nga po ng Los Angeles Lakers ang panalo sa score na one hundred twenty-four to one hundred seventeen. Pinangunahan nga po ni Austin Reaves ang Lakers dahil gumawa nga po ito ng kanyang career high forty-five points, seven rebound at seven assists. Nag-ambag nga din po si Rui Hachimura ng twenty-four points at nine rebounds. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers na ito at pagkatalo naman ng Rockets sa Dallas kanina, ay magpapalit nga po sila ng pwesto
How did they do that?
Don't try to apprehend him.
sa standing. Ang Lakers nga po ay aangat sa pang number four seed at babagsak naman sa pang number five seed ang Rockets.
Kayo ba, anong masasabi nyo dito mga idol?